Hello mga inana, at ganito nga pala ang ganap namin mga inana dito sa aming loob ng bahay. After nga namin mga inanang mag-live kahapon ni Mang Jose, ay hindi na namin halos nailigpit sa karamihan po ng PPM niya na hindi niya na PM noong isang araw. Kaya naman pala, ang dami naghahanap bakit daw wala yung kanila. So hindi na namin mga inana nailigpit yan sa sobrang pagod. So mamaya na lamang yan natin iligpitin dahil lalo na pati naman mga inana at wala tayong dyaryo. Wala tayong pangbalot mga inana, kaya mamaya na lang po natin yan naayusin. Ganyan po karami at ganyan po kaabot hanggang kusina mga inana ang ating balutin. Ayan mga inana, kaya humanda na ang aking mga tagapaking dyan. Wala nga pala mga inana si Aling Malu at si Inanang Akis kahapon, kaya yan. Sorry din nga pala nga ni mga inana kami dyan. Kung anong may lakad nga ni pala kami ni Mang Jose din sa bayan mga inana. Mga ay nag-ayos ng sandals ko dyan mga inana habang ako'y nachika-chika din ni Mang Jose habang siya ay nagtututpas din sa kusina mga inana. At for today's video mga inana, ay ganda nga pala ang aking outfit. Akala mo ay magkaano pero magkatugso po yan mga inana. Yan, siging aurang-aura habang inaayos ko po mga inana ang aking sandals mga inana kasi mas gusto ko pong suotin na yung ganaray pa parang fit na fit sa akin pa. Ayan, so for the hawi muna tayo ng buhok mga inana dyan. For today's video, pa, pa, pa. Kasi Monday ngayon mga inana, so ayan, sige mo si pauli-uli naman doon sa likod ko mga inana. Ay, ayan mga inana, hala, umaura na po ng tudo at napadampas mo. Di may balak pa yata ang balik sa akin. Eh, bye. Naku, Diyos ko puro, di tama-tama na naman. <laughs> So, ayan, for today's video mga inana, ay ako'y palabas na nga niya at kita ko rin aking mga sinampay sa wakas naman ay maiinitan. Sana naman mga inana, hindi na umulan ngayon mga inana. Talaga namang aming sinampay talagang yan, dami. Ayan, for the pasok na ako sa sasakyan mga inana, sapagkat yan ang init na dini ay may silaw pa. Sa bagay maganda nga mga inana ang init ng araw ngayong umaga. Ayan, binuhay ko na nga rin pala mga inana ang aircon dito at baka mo na umapoy at din at hindi mga makahinga. Ayan, nais ko na nga pala mga inana yan. And then, tinapat-tapat ko na sa akin mga inana. At syempre, sa init baga. At napansin ko nga pala mga inana, aba, yari nga pa rin binili ni Mang Jose sa DIY kahapon. At warang siya daw nga ni ay lagi na namang nadulansoy ang kamay din eh. Baka kung saan tan mga. Ay siya mga inana, hanggang din nga muna ang ating for today's video. Bye!